July five po at two P M po mga kalaki, eto na po ang mga pangmalakasan ating four-digit lucky numbers na pwede pong tayaan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad at National. Kunin mo na mga kalaki sa India one two eight seven, Philippines two three six six, Thailand three one nine two, Taiwan three four seven one, Malaysia two four three eight, Dubai zero two nine one, New Zealand six one seven seven, Australia seven two three eight, Mexico five two three six, Canada three one four four, Greece eight three nine two, Israel two three four zero, Las Vegas five three six six, Saudi eight four seven one, Japan two three eight zero, Italy nine two five five, Germany three zero six three, Korea two one eight six, Texas zero five zero eight, China two nine one two, Singapore three four seven seven at Hong Kong six two eight one. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo po mga kalaki para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Pati po ang mga two digits namin at three digits, pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki. At syempre po, sino pa po ang mga hindi pa po nararanasang manalo rito? Abangan niyo po tuwing gabi po namimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers. Baka ikaw na ang mabigyan ko.